So isang maganda at mapagpalayang araw sa inyo mga katoto. Sorry kung medyo shaky-shaky. Nagda-drive ako ngayon mga katoto dahil ito yung araw na nakaschedule para ibigay ko na sa bagong fur parent natin yung last puppy natin sa tatlong magkakapatid sa anak ni Tofi at Jabba, yung color black. So Monday ngayon, ngayon yung schedule na dapat kong ibigay siya sa kanyang bagong fur parent. So andito siya sa aking tabi dahil wala akong kasama ngayon. So makikita niyo mga katoto, naka-uniform pa ako. <laughs> Galing ako sa work, nag-out muna ako kasi ka-work ko din yung kukuha ng bagong puppy nitong natitirang puppy natin na tinatawag kong Timmy. So dahil nga may pasok ako, may trabaho ako, ang nag-asikaso muna nito ay yung aking asawa dahil work from home siya ngayon. Tapos ayun nga, pinaliguan niya, inasikaso niya. Tapos may dala din kaming libreng food para sa aso para mabigay namin. So mukhang okay naman. Hindi ko lang alam kung first time nila kasi itong asong ito, itong si Timmy. Bakit ba Timmy? Kasi binaliktad ko lang yung word na itim, tas Timmy, ganun. <laughs> Kasi kulay itim siya, ang corny, di ba? So ireregalo daw niya to sa anak niya. So not sure lang kung dahil birthday, ganito, ganyan, kung anong reason. Pero alam ko gift niya to sa anak niya. Pinag-usapan muna nila kung ano yung mangyayari. Pinag-usapan muna kasi actually madami nag-inquire dito, ang ingay niya na. Madaming nagtatanong dito sa black nating aso. Marami nga kasing may gusto. So far so good naman. Sana nga maging maayos. Alam ko naman magiging maayos lahat naman ng napupunta ng mga pets natin, even yung mga pusa. Talagang mga pet lover. Kaya sobrang happy ako kasi napupunta sa mga tamang tao at nakikita ko namang love naman nila yon at responsible naman sila. Kaya natutuwa ako kasi lahat nasa mabuting kamay. Kaya wala tayong makikitang kapintasan sa mga nakakakuha. At ito, mukhang uulan. Sana nga hindi sila maabutan ng ulan dahil nakamotor lang si ma'am. Kaya medyo nai-stress ako. Tapos nakalimutan ko pa yung libreng food pala.
Oh no!
Nag-text yung misis ko, hindi ko daw nadala yung pagkain. Dahil nga windang na ako, kanina <laughs> pa ako iniintay kasi 2 o'clock out ko si ma'am 1. So no choice siya kundi maghintay ng 1 hour. Sabi ko nga dalhin ko na lang. Dalhin ko na lang sa bahay nila, kaso nga ayaw niya. Hindi naman niya sinabing ayaw niya, pero siguro hindi naman siya kampante na may pupunta dun sa bahay nila or what. Pero okay lang. Kasi iniisip ko kasi nga baka umulan. So, tignan na lang natin kung ano magiging ganap. Ang dami ko nang sinabi. So yan mga katoto, malapit na ako sa school. Medyo madilim na. So pag-pray natin. Oo, malapit ka na umiiyak siya. So yan mga katoto, wait lang ha. Bibidyohan ko na lang din pag nakuha na ni ma'am. Tapos yun. Let's go. Let's go. See ya. So yan mga katoto, hindi kami inabutan ng ulan pero si mamang medyo kinakabahan ako kung mauulanan. Pero wag naman sana. So ito, pasilip ko lang mga katoto, ito yung last pop natin. Sobrang madilim lang. What's wrong? Umiiyak siya kanina. So ayun, nai-stress siya, ayaw niyang makulong. So ayun mga katoto, i-ready ko lang siya, ayusin ko lang siya saglit, tapos ready to G na kami. So akyat muna kami, linisin ko muna siya kasi na-stress eh, naglalaway. So ayun mga katoto, wait lang. So ayun mga katoto, andito na ako sa school, nakuha na siya. And medyo malungkot na naman, pero okay lang, laban. So ganun talaga. So yun mga katoto, uwi na ako. Wala na akong masyadong masasabi kasi nasabi ko na lahat kanina. So happy naman si ma'am, medyo na-stress lang yung puppy kasi naglalaway siya. Pero so far, alam ko magiging okay naman siya at magiging kampante na siya kapag nakuha na siya or nakauwi na sila. So yun mga katoto, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!